Tignan natin sa Biblia kung merong mapupuntang aso doon sa langit. Wala namang nakasulat sa Biblia na babalik uli ng Diyos yung Eden. Wala noon. Kasi dati raw yung Eden may mga hayop. Kaya pag binalik daw yung Eden, may animal din. Saan mo nabasa sa Biblia yon? O tignan natin sa Biblia kung merong mapupuntang aso doon sa langit. Primera Tesalonica 4:16.
Sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit na may isang sigaw, may tinig ng arkanghel at may pakakak ng Diyos. At ang nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay na mag-uli.
Meron bang hayop na namatay kay Kristo? Para sabihin mong magkakaroon ng hayop sa langit, tao lang ang makakarating doon. Walang hayop doon. Wala akong nababasa na pagkakataon na ang Diyos naglagay ng hayop sa langit. Sa langit, merong apat na nilalang na buhay, pero hindi hayop. Hindi hayop. Yung apat na nilalang na buhay, may anyo na ang isa, anyo ng isang tao, yung isa, anyo ng isang agila, yung isa, anyo ng isang guyang baka, at yung isa, anyo ng isang leon. Pero hindi hayop yon. Apat na nilalang na buhay yun. Ha? The four living creatures. Hindi hayop yan. Wala kang mababasa na yan ay tinatawag na hayop. Kundi ang mababasa mo, apat na nilalang na buhayan.